Notado ang pag-agrangay kan mga namamanwaan sa padagos na pagmahal kan mga barakalon sa presenteng panahon. Sigung kay Nanay Josephine sarong paratinda, kung dati nanutaran niya nakadakol na nagdadagsa sa saiyang tinda, lalo na pagkaaga, ngunyan mabibilang niya na sana sa kamot ang mga namamakal.
Ano ninda, so barakalon baga, eh, ano apod kayan? Sige lang po. Nga dai magparalangkaw ang barakalon, lalo na mga gulayon.
Sigon sa Philippine Statistics Authority o P S A Bicol, nagkaigwa ning one punto dos porsyento na paglangkaw sa inflation rate sa rehiyon, na sarong indikasyon na nasa liwat na nagkakaskas ang paglangkaw kan barakalon sa Bicol. Sa datos kang ahensya, singko punto sais porsyento ang inflation rate kan nagtalikod na bulan na Setyembre, hali sa kwatro punto kwatro porsyento kan Agosto. Dakulang kontribusyon sa paglangkaw kang inflation rate kang rehiyon iyo ang mga food and non-alcoholic beverages na igwang diyes punto tres porsyento sa bulan na Setyembre, halangkaw na maray hali sa siyete punto dos porsyento kan Agosto.
Highest niya na, ang highest na inflation rate kang Bicol was recorded nung February at eight point eight percent. So yun yung highest for this year lang. And then downward trend siya, uh, March up to last month na August na four point four. So, so far ito ang lowest, four point four. And then ngunyan na September, uptrend naman siya, nag five point six. So kung ikumpara mo na nag-highest ang Bicol nung eight point eight nung February, medyo okay pa siya, medyo or, bako man siya alangkawan pang maray. Pero sa tigsabi tang inflation rate na, uh, ideal is two to point two to four percent lang. So lampas na siya sa ideal na ano na inflation rate.
Ang probinsya kang Camarines Norte ang may pinakahalangkaw na nai-record na inflation rate na uminabot sa eight point five. Sinundan kang Albay na uminabot sa six point three, Catanduanes na may five point five zero, Sorsogon na may five point one, CamSur na may four point eight, asin probinsya kang Masbate ang may pinakahababa na four point three percent. Ipinahayag kang P S A Bicol na dai ninda kontrolado ang mapaagi sa pagbaba kan mga presyo huli ta kapot kang ibang ahensya. Dahilan sa ang trabaho lang ninda ang magkolekta kang aktwal na presyo asin magmonitor kang mga commodity sa merkado. Katakod kaini, igwang naging mensahe ang ahensya para sa publiko lalo na sa mga parabakal.
Siguro kaipuhan ta gayud magtipid and mag-prioritize sa kung ano ang, ang, ang babakalon ta. So most probably food, food nga ang priority ta. Ganon.
Mientras tanto, nasa pangwalong pwesto ang Bicol sa disisieteng rehiyon sa bilog na nasyon sa may halangkaw na inflation rate kan Setyembre. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.